Magluluto tayo ng laswa, Ilonggong laswa. Ito yung mga recipe niya. Kamatis, bombay, at saka luya. Hinalo-halo na natin dito para at least para kumulo. Kalabasa. Yan. Ihalo natin dito sa para yan. At ito, pagkatapos, ilagay natin yung okra at saka talong. Maglagay tayo ng balatong. Ito. At saka takpan muna para at least malambot ang mga ingredients natin. Ito guys, at lakpan naman natin ng uh, patula at saka yung kalubay. Yan. At saka yung saluyot. Yan. Yan, pagkalalaan natin. Yan. At itayin natin makulo to.